Bakit hindi dapat lahat ng tao binibigyan mo ng discount? May nagtanong sa'yo, "May discount ba?" Tapos ikaw naman, dali-dali kang nagbigay. Pero alam mo ba na hindi lahat ng customers dapat bigyan ng discount? Panoorin mo to bago ka magpababa ng presyo. Nung una ako nagbebenta, ang dali-dali ko rin magbigay ng discount. Kapag may friend na nagtanong, "Wala bang bawas?" Bigay agad. Kapag may bulk orders, agad ako nagbibigay ng malaking discount nang hindi muna nagko-compute. Ang ending, parang wala akong kinita. Mas masama pa dahil nasanay silang may discount. Hindi na sila bumibili kapag regular price na. Doon ko na-realize, hindi lahat ng customers dapat bibigyan ng discount. Hindi dapat automatic, lalo na kung hindi pa loyal customers. Dapat may tamang strategy tulad ng bulk pricing, loyalty rewards, at limited time promos para hindi nasisira ang kita mo. 'Di ba? Kapag tama ang discounting strategy mo, hindi mo kailangan magpababa ng presyo para lagi ka lang may benta. Kung gusto mong malaman kung paano magbigay ng discounts nang hindi ka nalulugi, sumali sa Food Costing Masterclass Batch six sa March fourteen, ten A M to five P M via Zoom ito and may online access din. I-click mo lang yung link sa baba or i-message ako para masecure yung slot mo.